Ganito yan, ano? Yung kasing SONA, State of the Nation, where the President could deliver his report to the Filipino people. But look, ang nangyayari, ginagawang fashion show ng mga kongresista yan eh. Hindi naman yan fashion show. Pero nowadays, pag sinabing SONA, lahat ng politiko natin, mga kongresista natin, mambabatas natin, ginagawa nilang rampahan yan eh. Pagandahan ng damit, pagandahan ng alahas, pagandahan ng sasakyan. Ginagawa nilang parang Oscar Award while our people are dying there. So, hindi dapat ganon. Kaya next election, ha, next election, you have the power to choose a leader na hindi magiging kurakot. Oh, pag sinabi kasing public servant, pag sinabi kasing servant, magsisilbi ka sa bayan. Ang nakalagay sa Constitution, what the Constitution provide, dapat maging ehemplo sila ng modest life. Pero ang nangyayari, yung tagapaglingkod ang nabubuhay sa karangyaan, ginagastos ang pera ng mamamayan. Nabubuhay sila sa karangyaan, extravagant life, pati yung mga kabit nila, yung mga anak nila sa labas, nabubuhay sa extravagant life. While yung kanilang pinagsisilbihan, nabubuhay sa hapis at dusa, higpit sinturon, yung iba hinihintay na lang yung kanilang kamatayan. Eh madala na kayo, taong bayan. Dapat kasi pag sinabing SONA, State of the Nation Address, kumbaga diyan magre-report ang Pangulo ng Pilipinas kung ano yung mga plan nagawa niya, ano pa yung mga plano niya. Pero yung mga mambabatas natin, nakita mo, naka-red carpet pa, naka-Pilipiniana, suot yung mga perlas, diamond, sports car, alam mo yun. Dapat dyan, simpleng barong Tagalog. Oo. Hindi naman importante yung physical na appearance mo dyan. Eh, hindi congressman ka, kailangan gwapo ka, kailangan. Hindi ganon. Pag sinabing congressman ka, kailangan matalino ka, makatao ka. Dahil yon ang ipinangangampanya mo nung nangangampanya ka. Ay, saan ka naman nakakita eh, nung naging congressman ka na, eh, puta, eh, pati kabit mo, eh, marangya ang buhay. Tapos yung pinagsisilbihan mong mamamayan, eh, handusay sa hapit at dusa. Sige nga, saan mo ilulugar si Juan de la Cruz? Ito lang, simple lang kasi yung ano eh, ginagamit ko lang yung aking sentido komon. Pag sinabi kasing servant, dapat maayos ang buhay nung pinagsisilbihan mong mga amo mo. Tama ba? Dapat mas maayos ang buhay nila sa'yo. Baliktad! Nung pinili ka nila para maging lingkod bayan, ang pinaglingkuran mo, yung kabit mo, yung anak mo sa labas, yung bisyo mo, yung pagsusugal mo, yung paglalasing mo ng alak, yung lavish lifestyle mo, yung extravagant way of living ng buong lahi mo, yun ang inuna mong paglingkuran. <laughs> Para naman may mema na may masabing na ginawa ka, o yung maayos na kalsada dyan sa labasan, pinatibag mo at saka mo uli pinasemento, yun lang ang ginawa mo. Gaano ka kagunggong?
Tama ba mali? Gamitin natin yung ating sentido komon. Ano yung sinasabi ko? Servant. Okay. Public servant. Nag-appoint tayo ng public servant. Pag sinabi kasing servant, dapat kami daw ang boss. Kayo po ang boss. Tama. O, sabi, taong bayan, kayo ang boss. Okay. Eh, ba't mukhang yatang mas yung tagapaglingkod na sinasabi, nabubuhay sa karangyaan, nabubuhay sa lavish lifestyle, extravagant life. Ang inuna niyang pagsilbihan is yung marangyang buhay ng kanyang kabit, ng kanyang anak sa labas, yung magaganda sasakyan, extravagant na pamumuhay. While yung kanyang taong bayan na pinaglilingkuran, alam mo yun, alam mo yung subsub ang mukha sa kahirapan, ginugulpi ng hapis at dusa, di ba? Yung iba, hinihintay na lang nila yung kanilang kamatayan. Ang ikaw, ang nguso mo, mantikadong mantikado ng steak at barbecue. Yung mahirap na ano, puta, asin ang dinidildil. Minsan wala pa. Minsan wala pang kanin at asin, kundi mais na lang yung kinakain. While nagpapasasa ka sa pera ng bayan according sa sinasabi nyo. Di ba mali? Tama ba yung ganong gawain? O para may masabing may nagawa ka, ang ginawa mo, pinabungkal mo yung kalsada, pinasemento mo ng pagkanipis-nipis, yung tipong madaanan ng kalabaw, giba yung semento, may masabing nagawa ka. Ang galing mo rin, ano? <laughs> Yun yung aking sinasabi. Yung kanilang paglilingkod bayan ay hindi nila ginawa. Ang pinaglingkuran nila, yung kanilang mga sarili. Marami sa kanila. Pero may mga ilan-ilan akong nakikita na talaga naman naglilingkod. So yun po yun. Ngayon, no, State of the Nation address siya ng Pangulo. Ibig sabihin, magre-report siya sa kanyang mga nagawa at magre-report siya kung ano yung mga plano niyang gawin sa ating bayan. So hintayin na lang natin kung ano magagawa niya. Pero yung mga mambabatas, ginawa kasi nilang fashion show yun, yung mga kongresista. Sabi ko nga, kung wala lang mangungurakot sa loob ng 2 taon at yung budget natin na 5.7 trillion pesos ay talagang mapupunta sa taong bayan at mapopondohan yung ating armed forces, ay baka may panlaban na tayo sa China. Kaya the next, pumili kayo ng mga politiko yung galing sa hirap at panumpain nyo na bago nyo iboto. Yun yung sinasabi ko. Yung servant, ano yun? Nagugutom, hapis at dusa ang dinaranas, yung kanilang pinagsisilbihan. Samantalang sila na taga-pagsilbi, nag-i-enjoy sa extravagant na buhay. Inuna nilang ayusin yung buhay ng kanilang pamilya, ng kanilang kabit, ng kanilang mga anak sa labas. Yan o ay umiiral na, literal na umiiral dito sa ating bayang Pilipinas yan. Nagluklok tayo ng tagapaglingkod, ng public servant, na dapat mas maayos ang buhay. Di ba, sa isang tahanan, kung sino yung servant, dapat mas maayos yung buhay ng kanyang amo. Eh sabi nila nung nangangampanya, tayo ang boss. So niluklok natin, pinanalo natin sila, binigyan natin ng kapangyarihan. Anong nangyari? Aba, sila yung nagpasasa. Ang pinagsilbihan nila, yung kanilang Sariling bahay. Ginamit nila yung ating pera para ayusin, pagsilbihan yung kanilang kabit, kanilang anak sa labas, mga kumpare. Pero tayo, naalala ba nila? Yun ang tanong ko. At nga pala, gusto kong i-shout out si ano, Chinoy ako sa mga re-upload ng mga video ko ah. Sabi ni Gerard Bolivar, "Idol, tuloy po ba yung Okay Kapares ko?" Ang problema kasi dyan sa Okay Kapares ko, wala kami makuhang pwesto. At sinabi ko kay Egay, na huwag niyong gagalawin yung pera hanggat walang pwesto. Mahirap na itatayo natin yan sa bangketa. Hindi tayo magsasaksit. So, maghanap kayo ng pwesto talaga na malapit dyan. Babayaran naman natin yung pwesto, itutuloy natin. Mahirap itayo sa bangketa yan, lalo na't nag-uulan. Magmumukha tayong sarswela.